Kumusta, kabayan? Ating talakayin paano mapapangalagaan ang ating thyroid. Yung sakit sa thyroid ay nakakaapekto sa milyon-milyong tao sa buong mundo. Tulad ng Hashimoto's thyroiditis at Graves' disease, ay maaaring humantong sa mga sintomas tulad ng pagkapagod, pagbabago ng timbang, at mood swings. Maraming mga tao ang naghahanap ng mga natural na paraan upang suportahan ang kanilang kalusugan ng thyroid, at dito pumapasok ang Imuregen. Ang Imuregen ay may mga natatanging sangkap na makakatulong at maaring matugunan ang mga sanhi ng thyroid dysfunction. Sa video na ito, pag-uusapan natin kung paano nga makakatulong ang Imuregen sa thyroid. Una, pag-usapan natin ang pundasyon ng isang malusog na thyroid. Ito ay ang iyong mga cell. Ang iyong thyroid gland ay binubuo ng mga cell na kailangang malusog upang gumana ng maayos. Ang natatanging sangkap na nucleotide sa Imuregen ay gumaganap bilang mga bloke ng gusali ng DNA at tumutulong sa mga cell na maging malusog. Ito ay napakahalaga para sa mga taong may Hashimoto's thyroiditis, kung saan inaatake ng immune system ang mga thyroid cell. Sa pamamagitan ng pagsuporta sa cellular repair, ang Imuregen ay tumutulong na protektahan ang iyong thyroid gland at suportahan ang pangkalahatang kalusugan natin. Ngayon ay pag-usapan natin ang immune system, ang tagapagtanggol ng ating katawan. Ang autoimmune thyroid disorders tulad ng Hashimoto's at Graves' disease ay nangyayari kapag inaatake ng immune system ang thyroid. Ang Imuregen ay naglalaman ng mga nucleotide at oligopeptides na tumutulong sa paglakas ng iyong immune system. Ito ay kumikilos bilang mga messenger na tumutulong sa mga immune cell na makilala ang mga panganib na hinaharap ng ating cells at kalusugan. Sa pamamagitan ng pagpapakalma ng immune response, tumutulong ang Imuregen na maiwasan o mabawasan ang mga autoimmune attack sa iyong thyroid. Ang ilang mga nutrients tulad ng iodine, selenium at zinc ay mahalaga para sa produksyon ng thyroid hormone. Alalahanin natin na hindi sapat na tayo kumakain ng mga sustansyang pagkain kung di naman natin napapakinabangan ang dalang sustansya nito. Ang oligopeptides ng Imuregen ay kumikilos tulad ng mga delivery truck na naghahatid ng mga sustansya direkta sa iyong mga cell. O sa pamamagitan ng tinatawag na nutrient absorption, tinitiyak ng Imuregen na nakukuha ng iyong thyroid ang lahat ng nutrisyon na kailangan nito. Ang pamamaga ay maaari ring makapinsala sa iyong mga tissue at organs, kabilang na ang iyong thyroid. Ang Imuregen ay naglalaman ng mga anti-inflammatory agent tulad ng glutamine at arginine. Ang mga amino acids na laman ng Imuregen ay kumikilos din tulad ng mga bumbero na binabawasan ang pamamaga sa thyroid gland. Sa pamamagitan ng pagbabawas ng pamamaga, ang Imuregen ay tumutulong sa pagpapagaan ng mga sintomas tulad ng pagkapagod, fog ng utak, at pananakit ng kasukasuan. Ang mga thyroid hormones ay nag-aayos ng iyong metabolismo, antas ng enerhiya, at mood. Sa totoo lang po, Imuregen ay magandang tulong sa ating thyroid.
Ito ay maaaring humantong sa mga pagtaas ng iyong lakas at enerhiya, timbang, at pangkalahatang kagalingan. Ang stress ay maaari ring makagambala sa produksyon ng hormone at magpalala ng mga kondisyon ng thyroid. Ang sangkap ng Imuregen na mga amino acids, kabilang ang tyrosine at tryptophan, ay tumutulong sa iyong katawan na makayanan ang stress. Sa pamamagitan ng pagbabawas ng stress, sinusuportahan ng Imuregen ang kalusugan ng thyroid. Nakita niyo na ang kahalagahan ng pag-aalaga sa thyroid upang ito ay maging malusog. Opo, sinusuportahan ng Imuregen ang kalusugan ng thyroid sa pamamagitan ng mga sangkap nito na nucleotides, oligopeptides, at amino acids. Sa www.imuregen.com ay may mga karagdagang impormasyon kung paano mapapangalagaan ang inyong thyroid.